Mga assets ng Philippine Navy, ibinida sa kanilang taong dalawang libo't dalawampu't isa na mga kalendaryo. Pa-like and share po ng video, at pa-subscribe sa channel. Nilabas ng Hukbong Dagat ng Pilipinas o Philippine Navy sa kanilang opisyal na website kamakailan lang ang kanilang mga kalendaryo para sa taong dalawang libo't dalawampu't isa. Ito ay naging taunang tradisyon na ng Navy at bukas sa publiko ang paggamit ng mga ito. Ang mga links sa mga nasabing mga kalendaryo ay nakalagay sa description ng video at ibinida nila sa mga ito ang ilan sa mga makabago nilang kagamitan kagaya ng Multi-Purpose Attack Craft o M PAC Mark three, ang B R P Ramon Alcaraz o P S sixteen, ang Tarlac class Landing Dock at dalawang A W one hundred nine Helicopters. Ang pangalawa sa dalawang Jose Rizal class Frigates, ang B R P Antonio Luna o F F one hundred fifty-one. Ang isa sa walong ScanEagle Drones. Ang tatlo sa walong Korea Assault Amphibious Vehicle seven A one o K A A V seven A one. At ang una sa dalawang Jose Rizal class Frigates, ang B R P Jose Rizal o F F one hundred fifty na kasama ang isa sa dalawang A W one hundred fifty-nine Wildcat Helicopters ng Navy. Salamat sa inyong pagnood ng video, iniimbitahan ko kayo muli na i-like and share ito, at mag-subscribe sa channel.